Pilipino, buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas na may dangal, katarungan at kalayaan na pinapakilos ng sambayang makatao, maka-Diyos at makabansa. Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungan, maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, dinilid ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng pamayanan. Tutuparin ko ang tuntunin ng sambayang makatao, maka-Diyos at makabansa.